Naa koy ipakita ang video sa inyo mga idol in which ninety percent sa nagtanaw ani naglagot jud. So di na to dugay-dugayon, ato nang tan-awon ang video ni Kiat Vlog. Play.
Niana ang akong mama, naabot mi sa point nga nangutana siya, niana siya nga kanang inig matigulang ba daw siya, atimanon ba daw nako siya or sila. Tapos niingon ko nga kanang kaibaw ba ka sa ako mga arte gyud ko nga pagkabata. So diretso ko niingon nga dili gyud ko moatiman. Pangita daghan man mi magsuon. Mangita siya laing anak niya nga moatiman sa iyaha. Pero ako dili man gani ko mosuporta moatiman na ba. Ako sa akong kaugalingon, arte gyud kay ko. Dili ko ganahan anang mag-atiman og tigulang tas mag-ilo ko sa tae, bahalag ginikanan pa na nako, dili ko ganahan.
Buohon na lang na sagbat akong istorya ha.
Kay miskin guys sa akong kaugalingong tae gamitan gyud nako bidet, dili man gyud nako gunitan akong kaugalingon nga hugaw.
Sa ending na lang akong mga reaksyon.
Sa lain na ba, sa akong ginikanan na ba, ingana bitaw, dili ko ganahan. So prangka, nihilak lagi akong mama pag story ato niya.
Iya oy.
Mao to no, naana siya na kanang akong kuya na lang daw kay moatiman akong kuya buutan man. Mao to nga kanang ah, wala sila mahimo ana kay dili man sila mo dili man ko moatiman, so akong kuya na lang daw. Nana pud ko ni mama nga aw dili gyud mo makapugos sa ako ah, og dili ko moatiman sa inyo og dili pud ko ganahan kay gusto ko kanang akong palibot bitaw hinlo, walay sagabal ba anang mga tigulang ana.
Grabe. Hmm.
Nya malibang na sila sa ilang short pan, malibang na sa il ah, mangihi na sa ilang short, ingana bitaw na di jud ko ganahan ana. Unya limpyada man jud kay ko mga pagkatao nya ilig pud ko kanang private pud ko na pagkatao, di ko ganahan ay masagol sa akong kuan ba, like balay nya samot tag mga baldado na ng mga tao, mga inutil na, dili na mapuslan. Mao nang gingnan nako ang akong mama nga kanang dili sa gyud ma, magduol na lang og lahi nimo nga anak kay di jud ko moatiman sa inyo ha.
Yaway.
Ingana siya mga kiat no, og ako'y pa pabuton bitaw, dili ko bahalag moingon sila nga kanang ginikanan man tanan nimo, di man ka moatiman. Ay bahala mo oy. Ngana ko nga inyong ginikanan atiman na ninyo ana ba.
Kuha ni siya nalisang siyang ipang istorya ba.
<clears throat> Okay ra, okay ra kanang na sila pension, okay ra kay mag-hire mi og maid, pero og wala kay ultimo ra man sad akong mga ginikanan, nagsalig ra pud sila suporta sa ilang anak.
Mga ubang anak di ay gyud panundog sa ingani nga klase sa mindset.
So wala nya, wala tay makuha o wa pud sila ikabilin nga mga kayutaan sa mo kay pobre ra man pud mi. Ako ra po'y nangkamot sa akong kaugalingon ug asa ko karon. Ingana ba kanang ingana bitaw kanang mga pabigat man gyud na sila, burden man gyud na sila sa atong pagpaningkamot.
Grabe.
Niya na ba niya.
Grabe hay.
Sometimes biya nabi mga situation nga ang kanang tigulang na bitaw siya na tao is wala na siya buot, perwisyo na gyud ba, dili di ko ganahan gyud, promise, dili ko ganahan.
Pila ka kay nganing klaseng anak nag-exist pa karon no?
So.
Chill. Di lang ta padalas tong kalagot kay kinabuhi man na niya o kinabuhi man niya siyang pamilya, pero para sa general public magdiscuss ta. Sa isahon na tong iyang mga punto mga idol. Una, dili gani siya musuporta. Muatiman pa kaya, di ba?
Di siya ganahan kay artihon siya. Mao tong di gid daw siya moatiman. Oo, kung nakita ninyo ang isa ka video nato about sa iyaha nga niingon siya nga di siya mosuporta sa iyahang ginikanan, naa sa comment section ang link. Well, kana nga perception so sa katao nga di siya moatiman sa ginikanan tungod kay artihon siya, di nato siya ma ano no, ma-judge. Kay ngan nga personal man gud agad artihon. O pwede nato siyang okay, sige, fine. Kay naa man gyud mga tao nga di gyud makadir nga mugunit og hugaw sa laing tao. Kay pag hisgutanan na gani sa pag-atiman og mga katigulangan, di gid mawa ng ihi, tae ug uban pa mga dili kaya sa uban. Mao ging na espesyal na trabaho ana mga caregiver. So kay wala sila kwarta, mao nang nag-request sa anak, nangutana sa anak kung naabay mo alaga. Ningon man to iyang mama nga iyang kuya na lang daw kay matod pa iyang kuya buutan man daw. Ikaduha, gusto niya hinlo, walay sagabal, kay limpyada siya og private siya. Dire mara makaingon na jud ko, limpyada siya kay murag arte man siya tan-awon kanang kuan ba kinis, di ba? Nang dili siya yagit tan-awon. Pero tan-awa, di man ko magaingon nga kaning daghag tato yagit na. Di ko magaingon na kaning daghag tato is hugawan na. Kay lahi man ang art sa lawas og lahi man pod ng hygiene, di ba? Pero I don't know kay ang iyahang mga gipang istorya sa iyang ubang mga video, mura man siya hugawan. Og in terms of private, dili man po na ako maingon nga kuan, pribado siya nga pagkababae. In the terms of privacy ang hisgutan kay siya mismo, grabe ka vulgar niya. Oh, grabe ka liberated niya. Pero siguro lahi ang iyahang gina terminology sa private or lahi ang iyahang pasabot sa private in terms siguro sa iyang pagpuyo. Ikatulo niyang gistorya kaning inutil, dili mapuslan, walay makuha kay mao lagi to pobre. Oh, walay kwarta, walay tigom, wala sila'y insurance, walay pensyon. Mm. Walay kabilin na kayutaan or kabtangan, walay pamana. So in short, dili niya mapuslan, wa siya mapala. So nganong mag-alaga man siya nga di man pod niya gusto. Oh, wala po'y kwarta, di po sila ka-hire. So dili gid daw siya, adto na lang daw sa lahi mga anak, lahi niya mga igsuon. Ikaupat, perwisyo kay wala nay buot. Grabe. Kung kani nga linya niya nga tuwa lang yung huna-hunaon, masiya ang walay buot.
Kay wala niya gisabot kung unsa ang atoang responsibilidad isip anak. Dili nato malimod na bisan pag moingon ang uban diha nga dili responsibilidad sa anak nga sila mo mo alaga sa ilang ginikanan pag matigulang na. Pero kinsa pa man di ay kung walay kwarta? Kawas lang nay kwarta kay pwede gyud og lahi. Pero wala man siya gipugos. Kay naman siya lang mga igsuon. Pero unsay maingon ninyo, mga idol? Unsay inyo maistorya? Nganong kailangan pa man niya i-broadcast dire sa iyang page, sa iyang channel sa YouTube kaning ani nga klase nga video? Unsay iyang gustong ipaabot sa atoa? Ug mo nay ato ang hisgutan diri karon bago mo mga suko. Kay mga idol, na ako'y nabasa nga usa ka comment. Ni katawa ni nag-comment ana siya. Mayra guwa ta kaila sa imong batasan da, kapalangga kaayo nimo imong mama ug papa pati imong manghod. So in short, mga kadungis, mga idol, content ra gyud ning ginahimo ni Kiat Vlog. Kaning iyang estilo is clout chasing or clout chaser ni siya. Magahimo siya content nga makapalagot, makapasuko or makapalain sa mga tao sa iyaha para padayon siya makakuha og attention, magiging relevant siya og naa siya daghang views. Mura lang gyapon ni siya si Tito Mars. Lahi-lahi lang silang atake. Kay Tito Mars katong iyang kaartihan sa pagkaon ug uban pang mga isyu nga iyahang apil-apilan, kani siya iyahang kaugalingon ug ang iyahang ihatag nga mga argumento bahin sa iyang pagkababae o bahin sa iyang pagkaanak. Wala sila gi-harm pero naay daghang nasakitan nga mga ginikanan ug I don't know kung okay lang magyud ani ang iyahang mga ginikanan. For the sake of fame, for the sake of views and revenues, ginahimo niya ni nga content. Matod pa sa nag-comment nga daw okay siya nga pagkababae og buutan siya. Pero basaha po ninyo ni nga comment, idol, regarding sa response sa mga nag-comment na content ra daw ang gihimo ni Kiat Vlog. Yes, it's true. Content ra gyud, nasabtan na nato. Klaro na kaayo nga ang iyang ginahimo is diskarte lang para makakuha og attention. Pero ang problema, asa di nagagikan? Sa iyaha ba nga mao na iyang gipili nga estilo or sa audience? Di lang sa mga Pilipino, tanan man siguro, no. Mao ginay kasagaran mang sikat god. Kani magstorya bitaw kag dili maayo, magstorya ka og mga way hinungdan, ikaw noon mo'y makakuhag daghang atensyon. O kung magstorya kag tinarong, mag-educate ka, maghatag kag mga nindot na impormasyon, pipila lang ang motan-aw sa imuha. So daghan na lang noon karon ang ginapili na magpabuang-buang, sama nang mangi sa Facebook, matulog ra sa Facebook, away nang himo hantod, di ba? Puros mga pagpangilad, mga clout, mga prank nga sorry pero daghan pang uban dira sama anang mga ah, bastos na kay nga mga videos.
Kinsa ang naay problema? Para sa kuha, naa ang problema sa audience, sa majority audience. Kay kung asa man gud to mga video ngayong ana, naa didto ang daghang mo pansin. Morning ang mga creator na lang, pilion na lang nila nga mo dive sa ing ana nga klase nga way ayong buhat, way ayong obra para lang makakuha og daghang kwarta. Kay kung daghan kag views, dako og revenue. Kay kung maghimo kag minaayo, tinaro, mag-advocate ka ug unsa pay mga nindot nga himuon aning kalibutana, sama aning istorya sa comment nga mag 'di ba? Basahan na lang ninyo. Oh, religious na ang dating. Pero nganong daghan mga nagaingana nga wa man daghang views. Oh, ang daghan og views noon bahin anang sa relihiyon kana pong debate. Oh, maayo ba ng debate? Wa po ni ayo. Pero katong mga preach lang wala. Katong mga walay harm, walay walay hatred, walay negatibo, kunti ra, gamay ra kayo views. So ang problema is naa mismo diri sa komunidad nato. Nisakay lang ning mga creator nga bisag maayo unta sila nga tao, nagpabuang-buang na lang sila para makakwarta sila pinaagi ninyo.